Uh, binabanatan si uh, P R D, former President uh, Digong at si V P Sara.
Actually, ito si Arturo Lascañas. Um, dati na po itong lumabas, no, sa nung two thousand seventeen, sa ito po siya ay nagpa-press con, okay? Um, nag-meet kami niyan um, two thousand sixteen nung December kasi yun na nga nalaman ko na isa kasi kami isa kako ako po sa ni-recruit ni nila Antonio Trillanes, nila Father Alejo, no, na maging fake witness kay uh, former President uh, Rodrigo Duterte, no, sa I C C. So, uh, ito siya, si Arturo Lascañas, uh, way back nung sa time na nagkaroon ng hearing with Matobato, uh, ilang bumaliktad lang po ito eh. At ang reasons na sinabi niya sa akin, it is because hindi siya pinagbigyan nung parang loto na hinihiling niya at the time na presidente si P R R D. So, itong tao na ito, no, na na-meet, na, na-meet ko at sinabi niya nga niya sa akin na wala naman daw kaming mapapala sa mga Duterte. Alam kong masamang masama yung loob niya dahil at that time, may hiniling ata siya na hindi siya napagbigyan.
So, yung kanya pong credibility as witness laban po sa mga Duterte, para po sa inyo, tainted.
Fake po. Kasi actually nung December, ako kasi po is, uh, may ibibigay sila sa akin, actually million, pero ang gusto po nila is, permahan ko na kaagad yung, yung affidavit. Pero uh, nag-aalibay lang ako kasi ayaw ko kasi ng yung mga na, nasa loob ng affidavit na gusto nilang permahan ko, no? Ito kasi si Arturo Lascañas is uh, talagang humingi siya ng down payment ng nineteen million, no? Actually, si Trillanes kasi is just a player. Kasi ang nasa likod po niyan na pangbabayad, na pagpabagsak at that time na presidente si P R R D is mga taga-U S, including itong sila Loida Lewis, no? U S ang nasa likod nito. So player pa rin si ano si Antonio Trillanes. Narinig ko talaga na sinabi nitong si si ano na humihingi siya ng mag-down muna ng nineteen million. nineteen million is just a ano po yon, um, down payment pa lang yon bago siya lumantad. So lumantad siya nung Feb, uh, ito pa po,